Hello, Bidarkada! Ako si Roy. Samahan niyo akong mamalengke ngayon. Pag namimili ako, inuuna ko yung mga isda para makapili ako ng mas fresh at magagandang klaseng isda. Tapos, sumunod na yung mga gulay, kung ano-ano man yung mga kailangan ko sa pagluto. Ako pala yung owner ng Big Roy's Boodle Fight. Uh, madalas ako bumibili dito sa palengke ito at pipili ako ng mga fresh na lulutuin ko. So ito yon. So ate, magkano to? Wala na bang tawad to? Nagsimula yung Big Roy's noong twenty eighteen, August. Sa paniniwala ko, so kaya tinuloy ko talaga si Big Roy's dahil alam ko na maraming nagtitiwala sa akin na kung paano ko labanan yung hirap. Marami kayong uh, struggle na pagdadaanan. So kung hindi kayo matibay sa sarili nyo, talagang hindi kayo uunlad. Naisipan ko si Big Roy's yung concept na boodle fight. Kaya boodle fight siya kasi gusto ko sama-sama yung pamilya, sama-sama yung barkada, lahat sama-sama. Ang inspirasyon ko sa Big Roy's dahil yung anak ko is Roy, ako Roy, so I'm thinking big. Yun, yun yung inspirasyon ko. Gusto ko patunayan na si Big Roy's is papunta sa malaki.
Kuya, ilang kilo po?
Ito, isang kilo. Nung una, uh, sobrang maraming struggle sa business. So, kailangan lang talaga magiging matibay yung dibdib natin. Tsaka magtiwala talaga tayo. Hindi naman yan sili na aanghang agad. Bilang owner ng restaurant, kailangan alam mo kung paano kumilos lahat. Kaya yung mga magninegosyo, kailangan alam nyo sa sarili nyo kung paano gumalaw. Nung una, uh, marami akong naririnig sa paligid. Kaya ang sabi ng karamihan, naku, kaya-kaya niya. Two months siguro, magko-close yan. Kasi walang alam yan. Pero hindi pa rin ako nagpatinag doon dahil alam ko sa sarili ko na kayang-kaya ko. Kung kinaya nga ng iba, bakit hindi ko kakayanin? Kaya naisipan ko magpa-franchise. Meron akong ibang-ibang branch. Meron kami sa Big Roy's Pansol Laguna. Meron kaming B F Aguirre, Big Roy's Boodle Fight. Meron kaming uh, Circuit Makati. Meron kaming Q C sa may Ibardulasa. And then syempre yung main branch sa Bacoor, Cavite, sa may Bahayang Pag-asa.
Welcome, Barkada! Uh, ito pala yung B F branch namin, B F Parañaque Aguirre. And then, uh, nakabihis na ako kasi nakakahiya naman kung humarap ako sa inyo na nakapamalengke. Uh, ito yung mga tables namin, iba't ibang team yung mga nakalatag dito sa table namin. Ito yung isa kay Kobe Bryant kasi sobrang idol ko siya. And then, dito tayo sa kitchen. So, ito yung kitchen namin dito sa B F. Tapos, yung, pinam yung pinamili namin kanina, ito na siya. So, papakita ko sa inyo ito. Ito, ito yung mga pinamili kanina. And then, lilinisin natin to. So, ito, ako talaga, naglilinis talaga ako ng ah, kahit ano, karne, isda. Siyempre, ah, excited na ako na abangan nyo kung para kanino tong hinahanda ko ngayon na pagkain.
Mula sa tambak-tambak na koleksyon ng mga abubot, nandito naman tayo sa bundok-bundok na ulam at only rice. Ang tanging fight kung saan nagkakasundo ang karamihan. Boodle Fight. Nako, ito na pala yung hinanda ni Roy. Roy, samahan mo ko rito.
Yes, sir.
Welcome to Bida Kayo kay Aga, Roy.
Yes, sir.
Kumusta?
Thank you po. Thank you so much.
Yan, Roy, madami akong tanong sa'yo.
Yes, sir.
Una-una, bakit ito ang naisip mo na business, Boodle Fight?
Uh, by the way, naisip ko siya kasi gusto ko i-promote yung Filipino food na uh, habang kumakain sabay-sabay like barkada, family.
Oo.
So, naisip ko talaga siya na unique. Gusto ko kakaiba.
Parang yung kultura natin yan, eh, di ba?
Yes.
Pag nasa kusina tayo sa bahay, di ba? Hindi na tayo naghahanda. Kumbaga, kanya-kanyang kain lang, kamayan, di ba?
Yes, yes, yes.
Tapos, pero paano naging business ang Boodle Fight? Paano kung, kung o-order sila sa'yo?
Yes. May uh, Facebook page kami and then uh, mag-message sila sa amin and then meron din siyang bilao.
Okay. Kamahiya.
Hindi po.
Nakakabahan. Sige to, sige. Tuloy mo.
<laughs> May bilao din kami, then meron din kaming boodle setup pag nag-dine in, and then at the same time, meron din kaming boodle setup pag any anywhere like uh, resort, and then yes.
Sige. Yun ang gusto ko itanong sa'yo. Like, ang ibig sabihin, um, pag umorder o tumawag sila sa'yo, kunyari sa Facebook page mo, no?
Yes.
Sinabi, gusto ko ng order ng Boodle Fight sa bahay namin. Pupunta kayo to set it up for them.
Yes. Yes po. Yes, yes.
Ah, okay, ganito. Parang ganito. Ayos ninyo.
Yes po, parang ganito po. Kumbaga all in na siya, kumbaga kakain na lang kayo.
Pero paano naman yung sinasabi mong nakabilao? Paano yun? They, they order take out naman.
Yes, yes. Nung last year, uh, dun talaga siya pumutok sa take-out bilao namin since bawal naman dine-in. And then nag-create ako ng bila-bilao na iba-ibang set.
So now, anong feeling mo ngayon na wala nang pandemya, bukas na ulit yung kainan ninyo?
Uh, I'm happy kasi uh, mas Feeling ko magiging ah, makilala pa si Big Roy's kasi nga yung mga ibang tao na hindi nakaka-dine in.
Mm-hmm.
So we have five branches na kasi.
Five already?
Yes, ah, meron kaming Pansol, Laguna, and then B F Aguirre, and then sa Circuit Makati, and then sa Q C, meron kami dito sa Ibardolasa.
Wow. Meron din kayo sa Q C.
Yes, yung main branch sa may Bacoor, Cavite po.
Sa Bacoor, Cavite. So, taga Cavite ka?
Yes. Yes po.
Ah, okay. So, matanong ko sa'yo, ano ang pinaka uh, in-demand na ulam pagka in-order nila tong, tong boodle fight? Pa- Paano in-order to? Anong tawag nila rito? Boodle fight lang, ganun.
Bu- ah, itong set na to is ah, premium.
Boodle.
Ito yung tinatawag na premium. Ito yung pinakamalaking bilao namin.
Kumbaga, kumpleto.
Yes po.
Ah, kung ikwento mo sa amin kung ano-ano mga kasama sa premium.
Yes. Ah, yung laman ng premium is meron tayong tuna panga, and then sa pampano, and then tuna belly, tapos ah, hipon, butterfly squid, ah, chicken, liempo, inihaw na pusit, tapos ah, vegetables like okra, ah, talong, tapos yes, itlog maalat.
Fiber, okra, talong. Ano tawag dito?
So, ah, yan is dinakdakan.
Ano ba ito eh?
To.
Ikaw mismo gumagawa na to.
Yes. <laughs> Lahat po to, sir. Sa akin po lahat.
So pag umu-order sa'yo, ikaw nagluluto rin talaga? Hindi naman.
Yes po. All around po. From the scratch, opo.
Talaga?
Kasi dyan po nagsimula si Big Roy's. Kahit mamamalengke, ihaw, lahat-lahat.
Oo, lahat sa'yo.
Oo. Kasi syempre, ah, pagka may mga taong, may mga tao ka kasing ano eh, ah, minsan wala sa mood.
Kita mo? Alam ko ibig mong sabihin.
So, syempre, kailangan dapat alam mo.
Tsaka hindi mananakit ang ulo mo. Pag, pag ikaw mismo ang gumagawa mag-isa, nakatuto ka, alam mo rin, di ba?
Yes. Yes. Yes po.
Kabisado mo. Big Roy's yan. At dahil ang boodle fight ay for sharing naman, ito naman ang mga behind the scenes bida namin. Pasasalihin natin dito para matikman to.
Yes, sure po.
Okay, ang amin tawagin natin ang ating production staff. Sino ang sasama rito? Para matikman? Aba, ready na. <laughs> Tignan natin, ha. O, dahan-dahan ang kain, ha. Tignan natin. Okay, teka muna, bago nyo umpisahan yan, bigyan muna natin ng bidamdamin rating si Roy. Roy! Hmm. Ang ating bidamdamin rating para kay Daddy Foodie Roy Aguilo ng Big Roy's Boodle Fight ay... Hmm. Puso. Dahil binusog mo kaming lahat, Roy.
Thank you, sir.
Thank you very much.
<laughs>
O, sige na!